Ayan. Dito ako sa harap ng City Hall, oh. Ayan ang City Hall ng Pasig, no? Maganda ang, uh, ayan po, City Hall ng Pasig. Pagka ganitong oras, ah, walang masyadong tao, no? Kasi kapag ka nag-aantay ng uh, galing sa loob, dito ka mag-aantay para makarelax ka. Kasi maraming puno dito, eh. No? Ako, habang inaantay ko, ito, ito yung pinaka-plaza. Yan. Kaya, kaya hindi ka maiinip. Kaya kagaya po natin, habang nag-aantay tayo, ah, di ba? Habang nag-aantay tayo, ah, habang nag-aantay tayo dito, eh, nagre-relax tayo, no? Dito sa mga puno, no? Ganda ng mga puno, malamig. No, ayan po. Abangan nyo yung ating uh, mga ginagawang content, ano? At uh, doon sa ating pong uh, ginagawang mga komentaryo at uh, reaksyon doon sa mga nasabing uh, mga nagbabiral uh, ngayon ng mga issue tungkol doon sa China at saka Philippines, ano? At ito, itong matindi yung China at saka Philippines, eh, ano? <laughs> Grabe yung uh, ginagawa ng uh, mga opisyal ng pamahalaan na basta na lang uh, ginagawa nila yon, sila na lang ang nagpapasya kung uh, ano ang dapat gawin. Diba? Eh dapat eh, sabi nga, dapat sumangguni kayo doon sa mga kumonsulta kayo sa taong bayan kung uh, ano ba talaga ang uh, kahihinatnan natin dito sa ginagawa natin na pag, uh, pagbubuli sa China, no? Kasi wala tayong kakayahan, wala tayong armament, wala po tayong mga pandigma. Kulang tayo sa kagamitan. Kahit na anong gawin po natin, hindi po, katiting lang po tayo, langgam lang po tayo. Ah, isang pirasong langgam lang po tayo. At uh, ang kalaban po natin, mga dambuhalang uh, higante na talagang uh, pwede tayong tunawin ng uh, seconds lamang, gaya ng Jerusalem na ginawa. Kaya, kaya iingat po tayo sa mga desisyon. Pero kung uh, talagang uh, wala na pong paraan, ay uh, kung wala na talagang paraan, uh, ang pinaka, uh, pinaka the best, ibaba na po natin, magkaro, magrally na po tayo sa gitna ng kalsada at uh, pumunta na lahat sa Malacanang para ibaba na po natin yung mga namumuno na yan na walang ginawa kundi udyukan at uh, ang uh, malal- dambuhalang uh, China na hindi naman po natin kakayanin at uh, umaasa doon sa tulong ng uh, U S na hindi naman po tayo susuportahan niya pagka talagang ano, gaya ng Ukraine, ano? Uh, abangan niyo po at uh, maraming salamat din po sa ating uh, kaibigan na si District Director uh, ng Southern Police na si Police Brigadier General uh, Victor Leon uh, Rosete, na siya ngayon ang uh, Southern Police, ano? Sa mabilis na aksyon na inaksyonan po ng uh, ng uh, P I O ng uh, Southern, yung aksyon na ating pinarating po. Thank you, ah. Mabuhay po kayo sa bagong hepe po ng Parañaque Police. Thank you, thank you at mabuhay. Abangan nyo po yung uh, ating uh, interview kay uh, Colonel, ang uh, bagong hepe ng Parañaque Police, doon sa aksyon at reaksyon na kanyang uh, ginawa sa aking pinarating sa kanya. Mabuhay po kayo.